Hi guys, good morning. Today's video guys, i-flex ko lang itong mga alaga kong pusa. Ito. Yan po sila. Ito si Yachi. Yachi, lalabas na. Huh? Labas na. Ito. Oh, <laughs> tingnan pa ba? Nakakuha na siya. Ito pa si Kenwa. So, yan guys, papalabasin natin sila. Bait naman ni Kenwa, nililinis niya guys, oh. Oh, nililinis niya si Yachi. Oh, ang galing, oh. Oh, sige na. Oh, teka, teka, teka. Teka, teka. Oh, ready. One, two, three. <laughs> Oh, ayun na. Ah, ay, naku. Bye-bye. Mamaya, pasok kayo dito, ha. Kenwa. Mamaya, pasok ka dito, ha. Ayun na guys, naka wala na sila. So, ayun, dapat kasi lagi silang pinalalabas din para <laughs> hindi sila malungkot sa loob. <clears throat> Kasi maghapon sila nasa loob ng cage nila. So, dapat tuwing umaga, pinakakawalan din. So, hanggang dito na lang po at magandang umaga. Bye-bye po.